Dahil wala ang pasok si Charlotte ngayon, so ayan, nihatid namin si Teng Teng. Ayan, para kaming bata dito <laughs> nagtakbuhan. Nakababa na nga kami dito sa may mall and sabi ko is gayahin nila yung model na yun o gagayahin nila. At pipicturean ko sila at hindi nga sila tumitingin sa akin kasi nakita nila yung classmate ni Manteng sa English class. Ayan.
Oh, yeah. Your classmate in Monkey Tree? <laughs> Go. Walang pasok yung panganay. Kaya sinama ko siya kasi no, boring sa bahay. Si Amo lang naiwan doon sa bahay.
Anong grade na 1?
Oo, yeah. Ito na nga si Manteng. Ayan, pupunta na siya. Charlotte, come. Why you not say bye-bye to Teng Teng? Mga kids, balik nga kami sa bahay after 1 hour. Babalikan din namin si Teng Teng. Ayan, sa taas lang kasi yung ano, yung bahay ni Amo.
At bago nga kami tataas sa bahay ni Amo, pa isang reels muna kami ni Charlotte.
Ayan mga kids size, bumaba na kami ni Charlotte after ng 45 minutes kasi isang oras lang yung klase ni Manteng. So susunduin namin. Ayan namin si Manteng and we go home now because you go eat lunch. Manteng, you show to Mama later this one, okay? Go. Later, you show to Mommy. Oh, go. Kain naman kami sa bahay ni Lola. Go. Sa bahay ni Lola.
Kami dito pa rin.
Oo.
At ayan nga, pagod daw siya kaya nagpabuhat siya. And sabi ko, hindi na siya baby. At ayan nga, si Charlotte yung taga-video sa amin. Ang ganda din ni Charlotte mag-video, hindi siya malikot. Oh, videographer na videographer siya. <laughs> At ayan, dito na nga kami sa bahay ni Lola and kakain lang sila ng lunch. Ako, inom lang ako ng gatas and then mamaya na ako kakain ng lunch ko. Kasi may pasok si Teng Teng kaya kailangan ko pakainin muna siya. At ayan, hugasan ko nga lang yung pinagkainan namin and then bababa na kami sa bahay ni Amo kasi doon si Amo inaantay kami. Sila kasi ni Charlotte ang maghahatid kay Teng Teng sa school. After nilang ihatid si Teng Teng, may pupuntahan pa sila. Kaya sabi ni Amo, maiwan na lang ako dito sa bahay. Antayin ko na lang silang bumalik.
Ko na nga, and then naantay lang namin si Amo na nasa bathroom.
See the tree?
Siya ang maghatid, yes. You go with Teng Teng?
We go to.
Bye. Take care. <laughs> Manteng!
Bye-bye.
Bye-bye!
Ayan, pagkaalis nga nila Amo, ayan, tinanggal ko yung medyas ko at mag-magic na tayo sa paglilinis natin. Pagbalik nila dapat is tapos na tayong naglinis. At ayan mga kitsize, nag-vacuum na nga ako dito sa may sala and siyempre magic-magic na lang tayo. Ilang araw na din na hindi ako nakapaglinis dahil masama yung pakiramdam ko at sobrang busy yung schedule ng alaga ko. Halos wala na kaming pahinga sa kasusundo, hatid sundo sa alaga ko. Kaya wala akong oras sa paglilinis dito sa bahay ng amo ko. Kaya ngayon at si amo naman yung naghatid, ayan, may time tayo Maglinis dito sa bahay niya. At yan na nga, nalinisan ko din to mga kitsay yung kwarto nila. Kanina umaga ko pa to lininisan. At magma-mop na nga sana ako, nakita ko tong maduming damit ni Amo. Ang dami na. Dumating kasi yung deliver niya kaya napuno na tong basket niya.
Kaya yan, isapak muna natin dito sa may washing machine bago tayo mag-mop sa may floor. At yung mga medyas, ilagay ko muna dito sa may basket, saka natin ilagay dito sa loob ng washing machine. Tapos na nga ako sa pagmamagic ng bahay ni Amo. Ayan, bumaba ako dito sa may sushi at bibili ako ng pagkain ko kasi naramdaman ko yung gutom ko. Alas 2 na nga to ng hapon, mag-aalas 3 na. Ayan, bumaba ako. And then nag-take out ako. And then dito din ako sa bahay kakain para pag naabutan ako ni Amo, andito ako sa loob ng bahay. Minsan kasi pag umuwi si Amo is nasa labas ako. Pero okay lang naman sa kanya kasi bibili ako ng pagkain. And ayan, thank you Lord for this food. Ayan, kain na tayo muna mga kitsay para may laman yung tiyan natin habang inaantay natin sila Amo na darating. At ayun nga, tapos na nga akong kumain mga kitsay and then natapos na din tong labahin na sinalpak ko kanina. So ihahanger muna natin habang wala pa yung mga alaga ko nung time na to. Wala pa sila Amo kasi nagmerienda nga sila sa labas. And then ayan, habang wala pa sila, ihanger ko muna itong damit nila Amo na nilabhan natin kanina. At pagkatapos na nga ng kalahating oras mga kitsay, dumating na din sila Amo and Charlotte. And ihatid ko na din si Charlotte sa Chinese class niya. And then si Amo naman is sinundo si Tengteng sa school nila. And dito na nga kami sa Chinese class ni Charlotte. And then ayan, pipicturean ko lang siya para isend ko kay Amo na andito na si Charlotte. Paghatid ko nga, iniwanan ko siya and then si Amo lalaki yung magsundo sa kanya mamaya. Babalik ako dun sa bahay. Pagdating ko nga dito sa MTR mga kitsay, tignan nyo ang dami ng tao pag ganito. Gabi na kasi ito mga kitsay eh. At ayan, nakarating na nga ako dito sa bahay and then nakalaba na din si Amo ng uniform ni Tengteng. Yan, isasampay ko lang to and then mamaya is bababa kami kasi bibili daw kami ng dinner. Take out na lang namin, dito kami sa bahay kakain kasi sobrang dami ng tao sa mga restaurant pag ganitong oras na ng gabi. At ayan nga, bibili muna daw si Amo ng prutas niya at ayan, magbabayad muna siya bago kami pupunta dito sa restaurant. Ito nga, andito na nga kami and tingnan nyo yung dami ng tao dito. At mag-aantay kami ng kalahating oras. Nakarating na nga si Charlotte dito and si Amo lalaki is bumili siya ng pagkain niya doon sa ibang restaurant. At ayan, nandito na nga kami sa bahay and ayan, di daw kakain si Amo babae, kami lang ng mga bata. At saka si Amo lalaki, busog pa daw si Amo babae.